Baon sa utang ang kapatid ko dahil ibinigay niya lahat ang gusto ng kanyang asawa. Nung oras na nagkakasingilan na, inuobliga niya akong bayaran ang utang niya na sila naman ang nagpasasa. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Faith. Tatlo kaming magkakapatid, ako ang ate, lalaki ang sumunod sa akin at babae naman ang bunso. Isang taon lang ang pagitan namin ng kapatid kong lalaki. Mula ng mga bata pa kami ay nararamdaman ko na tila kinokompetensya niya ako sa lahat ng bagay. Kunyari, kailangan ko ng bagong sapatos at nagsabi ako sa magulang namin, hindi pwedeng hindi siya hihingi ng para sa kanya. Kahit pa sabihing hindi naman talaga niya yon kailangan-kailangan. Nung eighteen years old ako, eh na-ospital ang nanay ko at bago pa siya kinuha ni Lord ay ibinilin niya sa akin ang mga kapatid ko. Kakatapos ko lang ng high school noon at tumigil muna ako sa pag-aaral. Ayaw na kasi akong pag-aralin ng tatay ko kasi mag-aasawa lang naman daw ako. Nagtinda ako ng kung ano-ano para makaipon para sa susunod na pasukan, makapag-aral na ako. Natunugan ata ng kapatid ko ang plano ko kaya ginawa niya, e lihim siyang nag-take ng entrance examination sa college. At nung nakapasa siya, ay gumawa siya ng paraan para makapag-enroll. Hindi niya yun sinabi sa amin. Nalaman na lang namin nung pasukan na dahil luluwas na siya ng Maynila at marami siyang kailangang bilhin. Humingi siya ng pera sa amin. Akala yata niya eh marami akong naipon sa pagtitinda. Actually, meron naman akong naipon pero hindi ko yon ibinigay sa kanya dahil nung taon na yon, desidido na talaga akong mag-aral. Dahil wala nang nagawa ang tatay ko, eh nagbenta na lang siya ng baka para merong baunin yung pangalawa kong kapatid. Ang usapan ay mag-working student siya para makabawas-bawas sa gastusin. Pero hindi ganun ang nangyari. Sa madaling salita, kami ang nagpapadala ng pera sa kanya. Ako naman ay napaaral ko ang sarili ko. Halos sabay kaming nakapagtapos. Nairaos ko din kahit pagod na pagod ako sa katitinda ng kung ano-ano. Nung nagkatrabaho na siya, nag-loan siya agad sa bangko ng malaking halaga at umuwi sa amin. Ang ginawa niya, libre dito, libre doon. Lahat ng barkada niya ay nililibre niya. Binigyan naman niya ako ng isang libo. Actually, natuwa ako kasi akala ko bigay niya talaga yun sa akin. Yun pala, eh parang patago lang. Kasi nung paluwas na ulit siya, eh humingi siya sa akin ng pamasahe kaya isinoli ko din yung pera. After two years, umuwi siya sa amin na merong kasamang babae. Ganun pa din ang style niya. Nag-loan siya, tapos libre dito, libre doon. Nagbigay ulit siya ng isang libo sa akin pero natuto na ako, hindi ko na ginastos kasi babawiin din naman.
Tapos walang ano-ano, kailangan na naman ng pera. Dahil nga nabuntis na pala yung babae. Kailangan umuwi ng probinsya ng babae kaya bukod sa kapatid ko, dalawa silang hinanapan namin ng pamasahe. Ang ginawa ulit ng tatay ko ay nagbenta kami ng hayop para may maitulong sa kanila. Nung nanganak na yung hipag ko, eh umuwi sila sa amin. Mas matanda yun sa akin kaya kung makaasta, akala mo siya ang may-ari ng bahay at kami ang nakikitira. Lahat ng gusto ay nasusunod dahil nakapag-aral din sa Maynila ay akala mo kung sino. Nung nagkatrabaho na ako, na-assign ako sa malayo. Oo nga pala, teacher ako. Kaya nung unang mga buwan, wala talaga akong kapera-pera. Akala pala nila eh pinagdadamutan ko sila. Hindi ko man lang daw sila matulungan. Hindi man lang daw ako magbigay. Eh ano nga ang ibibigay ko? Eh wala nga akong sweldo. Dahil sa inuugali nung asawa ng kapatid ko, eh hindi rin sila nagkasundo ng tatay ko. Ang ending, umalis sila sa bahay namin at nakitira muna sa bahay ng kamag-anak. Pero hindi rin sila nagkasundo. Kaya nagpumilit yung hipag ko na magpatayo sila ng bahay. Siyempre, ang kapatid ko naman ay sunod-sunuran sa gusto ng kanyang asawa. Ang problema, eh wala naman silang pera. Dahil wala naman din kaming maibigay ay umutang sila sa isa naming kamag-anak. Nung natapos na ang bahay ay lumipat na sila pero hindi pa din doon natapos ang walang katapusang pag-utang. Yung hipag ko kasi ay gusto buhay mayaman na pag may gusto ay kailangang makuha. Hindi pwedeng mag-birthday nang hindi magarbo. Pag meron ng kapitbahay, dapat meron din sila. Nabaon na sila sa utang at hindi na nila alam kung saan sila kukuha ng pambayad. Isang gabi, nagsabi yung pangalawa kong kapatid doon sa bunso na gusto niya nang tapusin ang lahat. Huwag daw sasabihin sa akin kasi ako daw ang dahilan. Hinahabol na kasi siya ng pinagkakautangan niya tapos ang gusto niya, ako ang magbayad. Hindi ko pinautang. Saan naman ako kukuha? Eh meron din akong loan. Maliit na ang sinusweldo ko, maglo-loan na naman ako. Sinabi ko sa kanya na ikaw ang nag-enjoy doon tapos ako ang magbabayad. Maski tito at tita namin ay pinayuhan ako na wag naming pautangin kasi nga namimihasa. Nung hindi na sila makatagal sa lugar namin ay napagkasunduan nilang mag-asawa na umuwi sa probinsya nung hipag ko. Akala namin ay makakahinga na kami sa gastos pero kung ano-ano na naman ang hinihingi. Nung una tumutulong naman ako pero nanawa na din ako. Minsan kasi ay tinuruan ko yung kapatid ko kung paano mag-budget pero ang ginawa niya, minura-mura pa niya ako. Huwag daw akong makialam. Maigi nga sana kung hindi sila pabigat sa amin. Ang hindi ko maintindihan sa kapatid ko, eh tuwing may mangyayaring hindi maganda sa kanila, eh ako na lang nang ako ang palaging sinisisi. Samantalang sa lahat naman ng desisyon niya, asawa niya ang sinusunod niya. Dapat daw ay bigyan ko sila ng pera dahil wala naman akong asawa na tila ba obligasyon ko sila. Ano naman ang ipagbibigay ko? Eh ang tatay ko nga ay sakitin na. Pabalik-balik na sa hospital at ako ang nagpapagamot. Ngayon, para magkapera ay pinaplano niyang ibenta yung parte niya sa lupa.
Meron na siyang buyer pero hindi pa niya yan sinasabi sa amin. Nag-iintay lang ako na lumapit siya. Hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko sa kapatid ko na yon. Hopefully, pag nabayaran niya yung utang niya after niyang ibenta yung lupa, eh matuto na siya at tigilan niya na yung kauutang. Kasi wala na kaming ipagbibigay. Alam mo, hindi ko alam kung ano ang kaya kong ipayo sa'yo kasi kung ako yung nasa sitwasyon mo, parang napakahirap. Actually, alam mo naman yung tamang gawin kaya hindi ko na sasabihin sa'yo na tiisin mo kasi natitiis mo naman paminsan-minsan. Alam mo nang hindi tama na palagay mong pagbibigyan yung kapatid mo. Pero yung problema talaga, eh nagmumula dun sa kapatid mong palautang na hindi ko naman pwedeng pagpayuhan kasi baka magalit din sa akin. Charot! Hindi ko rin naman maipayo sa'yo na lumayo ka dyan kasi meron ka pa ngang tatay na ikaw ang nag-aalaga. Kawawa naman yung tatay mo kung iiwan mo, di ba? Siguro sa ngayon ang maipapayo ko sa'yo, magdasal ka sa Diyos at ipanalangin mo na bigyan ka pa ng mahabang-mahabang pasensya. Kasi sa tingin ko, yun ang kailangan mo. Ngayon, kung sa hinaharap, eh, makalaya ka na sa obligasyon mo sa magulang mo, at kung sakaling magkaroon ka na ng pamilya, eh, lumayo ka na sa lugar na yan. Kasi yun lang ang tanging paraan na naiisip ko para makaiwas ka sa problemang dulot niyang kapatid mo. Sa tingin mo? Yun lang.